Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, pambato natin sa Miss Cosmo. Dehado nga ba ang laban? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Cosmo tayo ngayon. So ito nga, dalawang magkasunod na nagkaroon ng event ang Miss Cosmo. Yung una ay yung kanilang fashion show kung saan nagganap nga dito yung kanilang mahabang-mahabang runway. At talaga namang masasabi ko, oh my gosh, ang galing doon ni Chelsea Fernandez. Sobrang panalo. Yung alam mo yun, yung siya kasi yung nag-open ng show para sa mga kandidata, para sa runway. Oh my gosh. Talagang sabi ko, yan, saya. Kasi parang yung energy niya ang lakas. Tapos ang ganda ng pinakita. And then, ayun, marami nga lang nadismaya na mga tagahanga dahil hindi napasama ang ating pambato sa top five. Ang mga pumasok ay sila Sierra Leone, Brazil, Colombia, Thailand at Cuba. Marami nag-e-expect na makakapasok dito si Miss Philippines. Sabi ko nga, eh baka hindi kasi nila nagustuhan yung ataking ginawa ni <laughs> Chelsea Fernandez, yung may mga pagganong-ganon pa. And dapat kasi, ang ginawa lang ni Chelsea, just walk, run, runway kasi to. So, hindi dapat nakangiti, dapat fierce lang at matapang yung dating, di ba? Pero sabi ko naman, in fairness naman kay Chelsea, ang ganda ng performance niya. So, okay, acceptable. Sabi ko nga, okay lang yon. Baka kasi mas nakita nga nila sa top five nila sila Cuba, Thailand, Colombia, Brazil at Sierra Leone yung eksena na hinahanap talaga nila. So, sabi ko, it's okay. So, marami pang mga ganap. And then, kagabi, nagkaroon na naman sila ng isa pang mga eksena na talagang grabe ang event na to. Ito ay yung Best in Swimsuit. Oho, kung saan naman ay nagpakitang gilas ang mga kandidata sa kanilang kagandahang katawan. At talaga naman masasabi ko, in fairness ha, yung energy ng mga candidates ay talagang bongga talaga. Sobrang sabi ko, ay ang bongga, ang galing ng mga candidates. Kaya sabi ko, maiintindihan ko Na medyo mahirap ang laban na to. Pero kasi hindi naman nagpahuli ang kandidata natin. Katulad ng ibinigay niya doon sa swimsuit, ah, sa ano, sa fashion show. Talaga naman dito sa swimsuit, oy, in fairness, ang ganda ng runway, ang ganda ng catwalk niya. Tapos ang ganda ng performance, yung energy, tapos yung attitude, talagang sabi ko, in fairness kay Chelsea, panalo. At ang ganda din ng katawan talaga ni Chelsea. And then sabi ko, I think makakapasok na dito si Chelsea. So, sa swimsuit, syempre remarkable sa akin si Brazil. Sa totoo lang, remarkable sa akin si Brazil. Remarkable din sa akin si Mexico. Si Myanmar, gusto ko kasi yung height niya. Maganda talaga at magandang tignan. At mahaba yung mga bias talaga. Tapos sabi ko si Mexico, in fairness, sabi ko nagre-record ako noon. Parang naputol yung record kasi sabi ko, ay, talagang napanganga talaga ako. Ang ganda ng execution. Ang linis-linis niyang tignan. Sabi ko, in fairness kay Mexico, winner. But nagulat ako kasi yung in-announce nila yung top five, ang mga pumasok ay si Brazil, Panama, Mexico, Myanmar, at India. So iniisip ko, si India, maganda din naman yung execution. Pero medyo parang kung titignan mo, maganda din yung kay, ano, kay Chelsea Fernandez. Kaya sabi ko, ay grabe, talagang nagkaisa silang tanggalin dito si Chelsea Fernandez. Pero kung ako ang tatanungin ninyo, dapat nandyan siya. Dapat pasok siya sa banga. Kasi ang ganda ng execution niya eh. Ano yung naging problema? Siguro, baka nag-base sila doon sa gusto nila yung gandahang katawan talaga. Mm. So, sabi ko nga si Panama, maganda yung mukha, pero hindi naman ganun kabongga yung katawan. Ewan ko kung nagagandahan kayo sa katawan ni Panama. Mas nagagandahan ako sa katawan ni Chelsea Fernandez. But, sabi ko nga, nakakalungkot man. Sabi ko, mukhang dehado yata yung pambato natin dito sa Miss Cosmo, ha. So, nangangamoy dehado ba? <laughs> So, yon. Ako, para sa akin, um, medyo mapapaisip ka eh. Pero kasi sabi ko, ang dami din naman magagaling. So, baka sabi ko, nag-focus sila doon sa yung ganda talaga ng katawan, yung fit ba. So, sabi ko, ah, okay. So, okay na lang yan. Eh, ayan yung bet ng mga hurado eh. Anong magagawa natin? Saka siguro, pampaingay din. Kasi kung napansin ninyo, dito sa best, ano, sa fashion show nila, sa best catwalk, hindi nila nilagay si Philippines dyan. Pero nag-react ang lahat, di ba? So, parang nagkaroon sila ng ingay na, ha, ano nangyari? Tapos, pagdating naman dito sa swimsuit, Naloka din tayo kasi wala si Philippines. Eh, sabi ko, ayan na. Pero kung mapapansin ninyo, wala si Thailand, wala si Philippines, wala si India. Pero kasi si Brazil, very consistent siya. So sabi ko, kay Brazil na ba mapupunta ang corona? Kasi in fairness kay Brazil, nagustuhan ko si Brazil yung unang kita ko pa lang doon sa sashing ceremony. Nagustuhan ko na talaga si Brazil. Sobrang, sabi ko, in fairness kay Brazil, maganda. And then, nagugustuhan ko din si Mexico kasi iba din ang beauty ni Mexico, di ba? So, may bearing ba yung swimsuit competition kagabi? Parang feeling ko wala namang bearing sa performance nila para sa coronation or sa prelim. Hindi ko alam eh, yung grading system ba dito ay based doon sa preliminary or ang grading system ba dito ay from the start. So, hindi natin alam. Pero ngayon, ang nasisiguro ko lang, meron na silang nakikitang panalo dyan. Oo, may, meron na silang napipisil na winner. So, isa na nga sa mga nakikita ko, very consistent, ay si Brazil. Mm-hmm. Kasi si Brazil, nakapasok doon sa catwalk, uh, sa best catwalk, tapos nakapasok pa sa swimsuit. So, ibig sabihin, sa lahat ng kandidata dito, lumalamang si Brazil. O, di ba? And then, uh, si Mexico, isa din sa mga tinitignan ko. Saka si Colombia. Andyan din si Panama. So, si Philippines, hindi pa siya napapasama sa mga event, pero si Thailand, ang O A nga nasigaw kahapon ni ano eh, nung first runner-up, di ba? Yung kay Thailand na, Thailand! <laughs> Ang haba-haba nung, nung lan, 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 lan niya, di ba? So, medyo naloka ako doon na parang, tapos sabi ko, sino kaya yung ano? Nalaman ko, ah, okay, taga Thailand pala yung nagsasalita. So, yun. So, medyo naloka ako. Tapos naloka din ako sa mga beauty nila. Yung mga beauty nila, yung mga parang tipong hindi talaga magpapahuli ng buhay. <laughs> Yung alam mo yun, nakakaloka. Pero in fairness sa edition na to, ang dami ding magaganda at ang dami din na talagang palaban. So ano na ba ang tsansa sa atin? Alam nyo guys, parang feeling ko, hindi nila nilalagay si Philippines sa mga ano, parang bumoto kayo ng bumoto. Yung alam ninyo yung parang ang feeling natin, ah, kasi di ba last year tayo yung pinakamalakas pagdating sa botohan. Tapos ngayon, syempre, parang alam nila ay nadala na ang mga Pilipino. So, ang gagawin nila, huwag niyong ipasok si Philippines <laughs> dyan sa ano. Ito, analysis ko lang ha. Sorry to say. Pero parang kasi ang feeling ko, eh, hindi nila pinapasok si Philippines dyan sa mga ano, hindi dahil sa hindi nila nakikitang magaling. Kasi kung titignan mo, ang ganda ng execution eh, ang ganda ng performance eh, anong problema, di ba? So, yun. So, parang feeling ko, para, ah, okay, ilaban natin sa botohan para makapasok sa top ten, mga tipong ganon. Kasi kung iisipin mo nga naman, parang, oh my gosh, parang ito ba yung mga naglalaro sa top five? Imagine mo sa Asia, walang consistent. Ang pumasok si India at saka si ano, si Myanmar. Pero nung nakaraan, si Thailand lang ang pumasok. So, ibig sabihin, kada event nila, baka sa susunod si Philippines na o kaya si Indonesia, ganon. At sa napansin ninyo, wala din si Indonesia. So, parang yung dalawang country to, sila ang bumuhay doon sa voting system, mga tipong ganon. Anyway, good luck sa atin. Ako, hindi nyo naman kailangan maalarma, sa totoo lang. Kasi, sabi ko nga, lagi tayong magtiwala sa proseso. Parang lang to yung kay Emma Tiglao, di ba? Hindi rin naman nakakapasok sa semifinals ng mga event-event nila. Pero, pagdating naman sa performance ng coronation, alam mo may ibubuga at lumalaban. Ito yung nagkausap kami noon na Emma, natatandaan ko. Sabi ko kay Emma, sabi ko, anak, tingin mo ba, naapektuhan ka ba? Sabi niya, syempre nakakagulat lang. Sabi ko, wag, baka mamaya test lang nila sa'yo yan kung magre-react ka or alam mo yon. So sabi ko nga, wag na muna tayong mag-react hanggat hindi pa nagsisimula ang proseso. Kumbaga, habang hindi pa natatapos yung pageant. So nandoon tayo sa proseso eh. So hayaan natin yung queen natin gumalaw ng gumalaw hanggang sa makuha niya kung ano yung dapat niyang makuha dyan. So magtiwala lang tayo kay Chelsea. Kasi si Chelsea, alam ko na meron niyang strategy game at alam ko na meron siyang laro na ilalaro talaga dito, na ibubuga. So sabi ko nga, hintayin lang natin yung proseso at magtiwala lang tayo. And then malay ninyo, tayo ang mag-uwi ng corona, di ba? So hindi pa tapos yung laban at papunta pa lang tayo doon sa exciting moment. Kaya huwag kayong maalarma. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre maraming salamat sa inyong lahat sa support at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.